Ano una-una anong brand po yan?
Verage, sir, from UK po.
Okay.
Yes po.
Ano ang pinagkaiba yan sa ibang mga brand?
Ito sir, kasi si Verage, subok na siya sa UK, sir. Kumbaga may iba-ibang quality tayo. Pagka sa Japan po, Ecolac. Kumbaga may iba-iba silang tinatayong brand, sir. Ito sir, Verage po, sa UK na talaga siya lumaki.
Ang galing. Ilang taon na ba yan? Yung dito sa atin sa Pilipinas?
Sa Pilipinas, sir, nasa almost 50 years na din po siya.
50 years?
Ay, lagpas na 50 years, sir, kasi kasabayan lang po siya ni Ecolac, 1964 si Ecolac.
Mm. Mm.
Ito naman sir, nauna lang po si Ecolac ng mga something 20 years. Tapos siguro 1980 plus siguro po si
So mga pang ilang kilos siya?
7 to 10 kilograms, sir.
7 to 10 kilos.
Yes po.
Ayan, sige nga buksan po natin yung loob. Wow. Napakaganda eh. Mahilig ako sa kulay na dilaw.
Ayan po.
Ayan. Dati siya, anong strap niya dati?
Sa strap niya, sir. Usually sir, yung mga luma po, rubber type po kasi ang strap.
Oh.
Ito sir, nylon na po siya, mas maganda na po siya, sir. Bali, angat nyo lang, ha.
Mm.
Atake nyo lang po, tapos angat nyo lang po to para mas madali gawing i-expand po.
Ayun.
Tapos may extra zipper na po siya dito, sir, pocket po. Once sa mga maliliit na gamit, pwede po siya. Pati rin po dito, sir, may extra pocket na po siya. May TSA guide na po siya, sir.
Mm.
Tapos another extra pocket.
Mm. Pang ilang kilos nga siya uli?
7 to 10 kilograms, sir. Ayan.
Ayun. Ganda. Tapos ano siya, may mga pag may nasira, 'di ba sabi niyo may papaayos natin sa ibang ano yan, may international ano ba?
Yes, sir. Sakop din po, global po. Meron po siya, sir.
Ah, global na siya.
Yes po. Para usually, sir, sa mga UK, meron po siya.
Ayan.
Tapos sa Japan din po, meron din po. Basta international, mga global, sir, kasya-kasya, ay kayang-kaya po siya
Pero dito sa atin, dito lang sa mall na pwede na dalhin.
Pwede dito sa mall, sir. Pwede rin po sa service center po natin.
Oo. May mga ano pang nagpa-refer tayo, may additional na bayad?
Usually, sir, pagkasakop pa po ng 3 years warranty, wala po po kayong babayaran. Pagka tumagal naman po ng mga 5 years, 6 years, ganun sir, tapos may papagawa kayo, katulad po niya, example po, handle po.
Oo.
Bali, ang handle po natin, sir, is 250 po.
250?
Yes po. Sa wheels naman, sir, 250 rin po per piece po.
Wow.
Pagka sa labas kasi nyo ipapaayos yan, sir, aabutin po kayo ng 700 po.
<laughs> Mas mahal.
700 to 1K, ganun po yung ano niya.
Ayan.
Bali, ang pinakamahal lang po talaga, sir, na papaayos nyo dito is itong trolley, saka yung TSA lock po.
Mm. Grabe. So, ayun, bibili po tayo niyan. Sige, bibili tayo. Nagkuha, nakikumuha na ba?
Ay, di ba, sir?
Ayan, salamat. Ikot-ikot mo nga, kuya. Ayan. Ha?
Last na ba ito, ma'am?
Ay? Bibili po tayo.